Kamusta mga ka-horrors? Ako si Melvin at welcome sa aking channel. Dito, magkakaroon tayo ng mga exciting na content tungkol sa horrors true stories. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga videos na inihanda ko para sa inyo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para maging updated sa mga bago kong uploads. Salamat sa pagbisita at sama-sama nating simulan ang journey na ito. Isa itong kwento na hindi ko malilimutan. At sa tuwing naiisip ko ito, hindi ko pa rin maalis ang mga kilig na nararamdaman ko. Naganap ito noong isang gabi habang pauwi ako at dumaan ako sa isang matandang libingan sa aming lugar. At bago ko pasimulan, nais ko munang magbigay ng babala. Kung sakaling mapadpad kayo sa aming barangay at maglakad malapit sa libingang iyon sa gabi, mag-isip kayong mabuti. Papalapit na ako sa gabing iyon, mga bandang 10:00 ng gabi. Nasa labas ako, kasama ang ilang kaibigan, at kagagaling lang namin sa isang tindahan. Habang pauwi ako, kinuha ko ang karaniwang ruta ko. Kaya't kailangan kong dumaan sa isang matandang libingan na matagal nang nandoon sa lugar namin. Ang libingang ito ay kilala ng lahat sa aming barangay at hindi dahil sa kasaysayan nito. Isa ito sa mga lugar na iniiwasan ng mga tao tuwing gabi. Sa totoo lang, hindi ko naman ito pinapansin. Para na lang siyang bahagi ng kalsada. Matandang mga batong libingan na tinutubuan ng mga halamang ligaw at lumot. Ang iba ay nakatagilid, habang ang iba naman ay halos wasak na. Dumadaan ako dito araw-araw at sa totoo lang, para na lang itong isa pang libingan. Pero sa gabing iyon, ibang-iba ang pakiramdam ko. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaibang nararamdaman akong parang may mali. Habang papalapit ako sa libingan, naalala ko pa ang kakaibang malamig na hangin na dumampi sa aking balat. Hindi lang ito basta hangin. Parang hindi natural. Yung klase ng lamig na parang humahaplos sa iyong mga buto. Sinubukan kong itaboy ito. Iniisip ko baka nagiging paranoid lang ako. Pero patuloy itong lumalakas. Parang may nakamasid sa akin, nagtatago sa mga anino, nagmamasid at naghihintay. Ang libingang ito hindi naman ganoon kalaki, pero nakapalibot ito ng isang bakal na bakod na puno ng kalawang. May isang maliit na gate at tuwing araw, pumapasok ang mga tao upang dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay. Pero sa gabi, tahimik na tahimik. Yung klase ng katahimikan na parang may bigat na nagpapahirap sa iyong dibdib.
Naalala ko, nang dumaan ako sa gate, hindi ko alam kung bakit. Parang may puwersa akong naramdaman na kailangan kong sumilip sa loob. Hindi ko alam kung bakit ko ito ginawa. Pero sumilip ako sa mga bakal ng gate at doon ko nakita ang isang anino. Isang nilalang nakatayo sa tabi ng isang batong libingan. Hindi ito gumagalaw. Noong una, inisip ko baka anino lang o isang ilusyon. Pero habang tinititigan ko, hindi ito gumagalaw. Ang itsura ng nilalang, matangkad, nakasuot ng madilim na damit, parang may kapa o balabal. Ang pinakakakaiba, wala itong mukha. Parang ang bahagi ng mukha nito ay walang laman, parang balabal o animoy isang kapote. Ang pinakakakaibang bahagi, wala itong mukha. Parang yung lugar kung saan dapat ang mukha nito ay wala. Pumalo agad ang puso ko at natigil ako sa aking pwesto. Naisip ko tuloy na tumakbo pero hindi ako makagalaw. Parang hindi gumagana ang katawan ko. Ang mga binti ko parang naging bato. Nakatitig ako sa anino na iyon nang parang walang katapusan. Pero sigurado ako, ilang segundo lang ito. At bigla, gumalaw ito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung dapat ba akong humiyaw o tumakbo. Pero hindi ko magawa dahil parang hindi ako kumikilos. Dahan-dahang gumalaw ito at pagkatapos ay parang lumulutang patungo sa pintuan, papalapit sa akin. Hindi ito naglalakad. Parang lumulutang ito, hindi tumatapak sa lupa. At yung hangin sa paligid nito parang lalong lumamig. Nararamdaman ko ang hininga ko na parang nahulog sa aking dibdib at nanginginig ang mga kamay ko. Hindi ko alam kung anong nangyari sunod. Baka dahil sa sobrang takot, bigla ko na lang iniiwasan. Tumakbo ako. Tumakbo ako ng mabilis, hindi kayang lingunin. Naririnig ko ang hangin na dumadausdos sa tainga ko at ang mga yapak ko na bumabagsak sa kalsada. Ramdam ko ang tibok ng puso ko sa aking dibdib, pero hindi ko pinansin at hindi ko hinayaan na bumagal. Ang naisip ko lang ay baka sinusundan ako ng nilalang na iyon. Hindi ko alam kung gaano kalayo ako tumakbo, pero nang umabot ako sa dulo ng kalsada, hingal na hingal ako. Huminto ako, tumalikod, at tiningnan ko ang kalsada. Nandoon pa rin ang sementeryo, tahimik at walang tao. Pero yung pakiramdam, yung presensya, yung kaba, hindi nawawala.
Parang hindi ako mag-isa. Kahit hindi ko nakikita, alam ko na may nagmamasid sa akin. Isang bagay na hindi nararapat nandoon. Kinabukasan, hindi ko maalis sa isip ko ang takot na iyon. Hindi ako dumaan malapit sa sementeryo at siniguro kong iwasan ang kalsadang iyon. Pero hindi doon natapos. Sa mga sumunod na araw, narinig ko ang mga kwento mula sa iba pang tao sa lugar namin. Mga taong nakaranas ng mga kakaibang bagay malapit sa sementeryong iyon, katulad ko. May isang tao na nagsabi na may narinig siyang mga bulong mula sa mga libingan sa kalaliman ng gabi. May nagsabi na may mga kakaibang ilaw na kumikislap sa pagitan ng mga tombstone. At may mga sabi-sabi pa nga ng mga tao na lumapit masyado at naramdaman nila na parang may kumakapit sa kanila, parang may hindi nakikitang bagay na naghihila at ayaw silang pakawalan. Isang gabi, nagdesisyon akong bumalik at alamin kung ano nga ba ang nangyayari. Baka naman sobrang takot ko lang. Baka hindi ko lang naiisip ng maayos. Bumalik ako sa sementeryo sa araw, habang ang araw ay maliwanag. Mukhang normal naman ang lugar. Pero nang tiningnan ko yung tombstone malapit sa pintuan, kung saan ko nakita yung nilalang, may napansin akong isang bagay na nagpatayo ng balahibo ko. May pangalan na nakaukit sa bato, isang pangalan na hindi ko nakita dati. Hindi ito pangalan na kilala ng kahit sino sa aming lugar. Isang pangalan na hindi ko pa kayang bigkasin. Pero habang tinitingnan ko ito, napansin ko na ang petsa ng kamatayan ay kamakailan lang, mga ilang buwan lang ang nakaraan. Doon ko naintindihan. Yung nilalang na nakita ko sa sementeryo, hindi lang isang anino o laro ng ilaw. Isa itong mas malupit na nilalang. Isang kaluluwang hindi matahimik na natrap sa lugar na hindi niya pag-aari. At anuman iyon, hindi pa ito tapos sa akin. Sigurado ako, nandun pa ito. Ngayon, tuwing dumadaan ako sa sementeryo, nararamdaman ko ulit ang parehong lamig. Ang bigat na parang may presensya na sumusunod sa akin. Minsan, swear ko, parang may sumusunod na anuman sa akin. At hindi lang ako ang nakakaramdam noon. Sinisigurado kong ingat kayo. May mga lugar sa mundong ito na hindi natin lubos na naiintindihan at minsan ang mga bagay na hindi natin nakikita ang pinakadelikado. Kaya kung sakali mang makadaan ka sa isang matandang sementeryo sa gabi, alalahanin mo ang kwentong ito.
At kung sakali, huwag mong tingnan ang loob. Tiwala ka, ayaw mong makita.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakatakot na kwento. Salamat.